Magandang araw uli. Ito po inyong lingkod, Freddy Legaspi sa Facebook at Filipino sa America Vlog in YouTube. And if you haven't subscribed to my channel, please subscribe now. Just press the red button below so that you can be subscribed to my channel and give me a big likes and mag-comment po tayo in English or Filipino. Punta naman tayo ngayon sa politika. It's all about politics, okay? Ito po ay tungkol sa ating West Philippine Sea na naging main issue araw-araw ito dahil ito ay tayong binubuli ng China on a daily basis. Apektado ang ating industriya ng pangingisda, lalo na ating mga mangingisda dyan sa Zambales, sa Ilocos, sa Cagayan. Yan o, mga apektado sa Pangasinan. Katunayan nga, sa kaiiwas ng ating mga mangingisda ay nasagasaan yung ating isang bangka na laban sa oil tanker. Kaiiwas nila. Hindi sila makapunta doon sa Bajo de Masinloc dahil parati silang hinaharas ng China. Samantalang maraming isda doon. Ayan ang napala natin. Kayo ba? Yung mga traidor dyan sa Pilipinas. Senator Robin Hood Padilla, ha? Traidor yan. Traidor na senator na kampi sa China. Ha? Si dating Pangulong Duterte, si Vice President Sara Duterte, Senator Alan Peter Cayetano, yan ang mga traidor dyan sa Pilipinas. Cagayan Governor Mambo. Mambo ba yan? Mamba? O yan, Mamba. Traidor ho yan. Yan ay ang ginagamit sila ng China na propagandista. Yan o. Kayo ba, mga Pilipino, payag ba kayo sa kanila, sa mga ito? Ha? Payag ba kayo na anuhin tayo ng China? Bullying at harassment hanggang sa kung ano na mangyari sa ating mga Philippine Coast Guard na halos yung malalaking barko ng China ay inilalagay sa dadaanan ng ating Philippine Coast Guard. Natural, pag nabangga natin sila, ay tayo ang sisisihin dahil sasabihin nila binangga. Ito ay isang mga ginagawa ng China sa atin. Katulad, tsaka kaya kailangan natin alisin ang mga budget sa DepEd kasi hindi na kailangan ang mga intelligence fund. Mga intelligence fund, confidential fund. Kailangan i-divert natin to sa AFP, Philippine Coast Guard, Bureau of Aquatic Resources. Yan ho ang kailangan natin. At mapalakas natin ang makabili tayo ng mga modernong barko na I think it's worth 2 billion pesos each. At kailangan daw natin ng 30 hanggat maaari. Ito ay magagawa natin sa early quarter ng next year, 2024. At ito ay hinihingi ng ating Pangulo na priority bill. Priority bill. Okay? Kailangan natin to. Ikaw, Vice President Sara Duterte, maka-China ka. I-justify mo bakit mo kailangan ng confidential fund. Ha? Bakit mo kailangan ng confidential fund? Eh, huwag kang magalit. Ha? Patunayan mo na ikaw ay isang abogado. Patunayan mo. Kailangan i-justify mo sa Senate hearing. Hindi puro patama na ang kumakalaban sa iyo ay komunista. Ikaw ang komunista eh. Ha? Oh. Oh. Di ba? Vice President Sara Duterte. At ikaw, Senator Robin Padilla. Ipaglaban mo rin ang iyong ano sa pamamagitan ng debate diyan sa Senate. O hindi mo kaya kasi hindi ka marunong mag-Ingles. Ha? Hindi bobo mga Pilipino para maniwala sa iyo. Okay? So expect more naval exercises in the Philippines right now, this month of October, involving the United States. More aircraft for the United States is coming here from the United Kingdom, Japan, Australia, diyan sa ating Philippine Sea. Ayaw nila na mangyari yung nangyari sa Israel na caught flat-footed, na umatake bigla ang mga Hamas. Ah? Nakita naman yung ginawa ng Hamas. Ah? It is a animal instinct ang gumagana na sa kanila. Ang mga Hamas, okay? Hindi na makatao ang ginawa nila. Nung nilusob nila ang Israel, unaware at nagkakaroon ng celebration sa ano, ang ginawa nila, pinagbabaril, ni-rape, pinatay na walang kalaban-laban ng mga sibilyan. Anong masasabi natin? Diyan sa Pilipinas. Gusto ba niyo mangyari sa atin diyan sa Pilipinas ang ginagawa ng mga ano, ng mga Hamas? Hamas. Maaaring gawin sa atin dahil ang China, meron silang mga militia.
What if that happened to the Philippines? Unaware, flat-footed tayo. Dapat nakahanda ang ating depensa. Ah, huwag tayong magalit sa Amerika, huwag tayong magalit sa Japan, huwag tayong magalit sa Australia, Canada, United Kingdom, who are there in the Philippines to protect us. Wala silang ginagawa, hindi nananakop. Ang China nananakop. Yung mga nagtatanggol, Alan Peter Cayetano, ah, sasabihin mo investment? Anong investment? Ah, pailalim ang kanilang investment. Ano nangyari? Oh, tingnan natin, okay? So, antayin natin at sana mabawi din natin ang tuluyan ang Scarborough Shoal na gustong sakupin ng China diyan sa Bajo Masinloc, okay? As well as yung ating inaangkin, inaangkin nila yung Scarborough Shoal. Ngayon, inaangkin naman nila ang China, inaangkin naman nila ang Ayungin Shoal. Ang Ayungin Shoal, okay? At susunod na siguro yung sa likod. Ah, ano yon? Ang Benham Rise or Philippine Rise na maraming isda, mina ng isda, at looks like meron ding gas doon. Natural gas. Napakayaman. So, expect that more EDCA will be put up along Cagayan, Ilocos, Zambales, Pangasinan. Maraming EDCA, maraming EDCA camps, mga United States camps. And let us give our brothers and sisters in the Armed Forces of America a warm welcome, a red carpet. Let's us show those sa kumakalaban sa atin na dyan sa Pilipinas sa maka-China. Puro pansariling interest lang nila ang nasa sa kanila. Okay? Okay, I hope that we will see again in my next vlog. This is Rose Freddy, Filipinos sa America vlog at Freddy Legaspi in Facebook. And give me a big likes and make some subscription to my channel in YouTube, as well as give also a following to my Facebook. Till then, in God we trust, never hold your peace.